Magandang buhay, kabaya. It's me, ang inday ng ina nyo. <clears throat> I'm sure po marami po makakarelate dito or baka katulad nyo ito si Kabayan na tinitipid siya sa kanyang pagkain ng kanyang amo na para bang ginagawa siyang pusa. Hmm. Hay, naano ako na, naano ako sa ano, sa pinakita niya mga picture sinend niya sa akin. Ayan po. Kung makikita niyo sa likod ko, kabayan, ayan. Ayan po ha. <clears throat> Ah, diba? Yung kumbaga, ewan. Alam mo yung tira-tira na lang po. <laughs> Ayan. Ang sabi pa sa kanya, ito, sabi daw po sa, kay, sa kanya, kay kabayan na, kainin mo ang ulo kasi mahal yan. Kainin mo yung isda na yan, mahal yan. Ang sabi pa sa kanya yan, ha. Di ba? I'm sure may mga makakarelate dito kay kabayan. Ayan. Binibigyan siya ng mga pagkain na expired din, kabayan. Pero ang ginagawa ni kabayan is tinatapon niya, hindi niya ito pinapakita na kunyari kinain niya kahit na tinapay po, kahit na inaamag-amag na, kailangan niya po daw kainin. Kasi sayang po daw. Loko. Ayan. Ayan po. Sana yung mga agency nila na gumagawa ng action, no? Nagsabi na ito si, si kabayan sa agency. Wala, wala, wala. Walang sinabi ang agency sa kanya. No comment. Sana yung mga agency nito, eh, isa din sa mga agency, nakakaano din, nakakainis minsan, no? Yung mga iba. Yan, di ba? O, tignan mo. Sa palagay mo, sa palagay mo, uh, gaganahan ka magtrabaho sa ganitong pagkain, di ba? Mabibigay, ma, lalakas ka ba? O, di ba? Lalo na to, oh. Sabaw na lang ibibigay sa kanya, tapos tinik-tinik. Hay, nako, pero alam nyo ba, malapit nang matapos si Kabayan sa kanyang amo. No, di ba? Tinapos niya ito kahit ganito ang kanyang amo na malupit, na one o'clock na siya natatapos. Kung minsan kailangan niya magpaalam kung magpapahinga na siya. Maaga na sa kanya ang eleven o'clock. Ito, dahil malapit na siya matapos, kabayan, maaga-aga na yung rest niya. Kung minsan ten o'clock o eleven, o diba? Kasi nga malapit-lapit na. Um, kaya gusto nila, nagiging mabait na sila sa kanya. <laughs> And hindi lang yung kabayan, uh, ang na-experience niya dito sa kanyang amo is kapag may nawawala sa kanilang gamit, siya ang pinagbibintangan. Ayan. Pero alam nyo ba, kahit ganito, na, na, na pangalan to na, na tinitipid siya, hindi pa rin pinabayaan ni kabayan ang kanyang ano, ang kanyang self. Yan. Bumibili si kabayan ng kanyang pagkain. Sabi niya sa akin, hindi ko pinapabayaan sarili ko at Inday, dahil dito ako kumukuha ng lakas. Total naman, sumasahod ako, bumibili ako ng sarili kong pagkain. Kahit, kahit sa sahod ko na lang. Alam ko marami maka, nakaka-experience ng ganito, diba? So, kung titipid tayo ng amo natin, Mm, bilhin na lang tayo sa sarili na, nating pagkain kahit na, na tayo nang gumastos. Kasi alam nyo, itong katawan natin, ito yung panlaban natin sa ating ano, sa ating ginagawa, sa ating trabaho dito sa abroad. So wag natin po nat- natin pababayaan kung itong mga amo, itong walang hiyang mga ito, di tayo binibigyan ng tamang pagkain. Tayo gagawa ng paraan para mabuhay at ipagpatuloy natin ang trabaho natin dito at bigyan lakas yung katawan natin. Ay naku, makakagigil tong amo nito, no? So, ayun lamang i-share ko sa mga nagme-message sa akin na sinasabi nyo na na Ate Inday, ang sakit-sakit na ng katawan ko, itong mga baguhan na ito na gusto nila umuwi, no, homesick. Tingnan nyo si Kabayan, natiis niya, ilang buwan na lang, ah, diba? Makakababa na siya sa kanyang amo. Ah, diba? So, yun lamang po ang i-share ko sa inyo. Ay, maraming maraming salamat po and God bless po sa atin lahat. Laban lang ha.